Ganito namang luto ang gawin nyo sa macaroni. Para maiba naman at isa pa, napakasarap po ng ganitong luto sa macaroni. So ngayong araw nga po ay nagpakulo ako ng tubig at nilagyan ko po yan ng konting asin at mantika. Tapos inilagay ko na dito yung 2 cups ng macaroni. Halu-haluin po at after nating mahalu-halo, ito po ay ating tatakpan para naman po lumambot or maluto itong ating macaroni. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay luto na ito, and syempre atin po muna itong isa-set aside. Tapos sa isa pong kawali ay magpiprito po ako dito nitong bacon. Prito-prituhin lamang po hanggang sa bahagya na po maging malutong itong ating bacon. Alam nyo ba na napakasarap po pala ng ganitong luto sa macaroni? Kaya naman kung meron po kayo dyang macaroni ay subukan nyo naman po yung recipe natin ngayong araw. At sigurado po ako na talaga namang magugustuhan nyo rin ito. So ayan, nung bahagya na pong natusta itong ating bacon ay nagbukod po ako dito ng pang-toppings para mamaya. So ayan, dito na rin po ako nagisa ng bawang at sibuyas. Halu-haluin po hanggang sa bumango itong ating bawang at sibuyas at ilalagay ko na rin po dito itong aking hiniwang ham. Any brand po ng ham ay pwede pwede nyo naman pong gamitin dito. And syempre maglalagay rin po ako dito ng isang pack na maliit lamang po ng mushrooms. Halu-haluin at hayaan po munang magisa para naman po maluto itong ating ham and mushrooms. At pagkatapos po niyan ay naglagay na rin po ako ng ibang pampalasa. Naglagay po ako dito ng pork cube at saka ito pong paminta. Halu-haluin po at hayaan pa rin po yang magisa para naman po mas lumabas yung mga lasa nitong ating mga sangkap. At kapag gisang-gisa na po ay maglalagay naman po ako dito ng 1 cup na evaporated milk. Pwede rin naman pong fresh milk yung ilagay nyo dito, and syempre naglagay na rin po ako dito ng kalahating pack po nitong all-purpose cream. Baka naman po sabihin ninyo na magastos tong recipe na to. Yes po, medyo magastos nga po, pero kung paminsan-minsan naman, eh why not naman, diba? Deserve natin itong masarap na recipe sa macaroni. <laughs> Haluin po hanggang sa lumapot itong ating sauce. And syempre, para po mas creamy, ay naglagay na rin po ako dito ng grated cheese. Eden cheese po yung ginamit ko dito, pero kahit ano naman pong brand ng cheese ay pwedeng pwede nyo pong gamitin dito. Halu-haluin po palagi para naman po hindi matutong yung ilalim at aantayin na lamang po natin yung mas lumapot pa. At kapag okay na po ay pwede na po natin ilagay dito yung ating pinakuluan kaninang macaroni. Halu-haluin hanggang sa ma-absorb po nitong ating macaroni yung ginawa nating sauce. At kung umabot ka nga po hanggang dito sa part ng ating video ay pakipusuan nyo na po itong ating macaroni carbonara. At kung bago ka pa nga lang po dito sa aking munting kusina ay paki-like or follow nyo na rin po. Salamat po. At eto nga po, naglagay na rin po ako dito ng dried oregano. Yan naman po ay optional na lang, pero kung meron po kayo niyan sa inyong kusina ay lagyan nyo po dahil nakakadagdag po yan ng sarap dito sa ating carbonara. Mix, mix, mix pa rin po hanggang sa tuluyan na pong ma-absorb nitong ating macaroni yung ating nga pong ginawang sauce kanina. At after ilang minuto nga po, aba eh, pwedeng pwede nyo na po itong hanguin. Yung ganyan pong itsura para po sa akin ay sapat na. At ayan na, Meron ka ng napakasarap na Meryenda gamit nga po itong ating macaroni. Subukan nyo rin po yung ganitong recipe, nako, magugustuhan po yan ng inyong pamilya. Dahil talaga naman pong napakasarap nito. So atin na nga po itong titikman, syempre naman, para atin ang mahusgahan itong ating ginawang masarap na Meryenda. Alam nyo ba, amoy pa lang nito ay talaga namang nakakatakam na. And bagay na bagay rin nga pala talaga na gawing carbonara ito nga pong macaroni. Uri din naman po ito ng pasta kaya naman pwedeng pwede po talaga yan. Kaya naman kung nag-iisip po kayo ng Meryenda ngayong araw or para bukas or sa mga susunod pang mga araw, abae, subukan nyo naman po itong macaroni carbonara na sigurado po ako na magugustuhan nyo rin ito. So sana nagustuhan nyo po itong aking recipe ngayong araw. Thank you for watching. Serve and enjoy!